Where did you get this chicken again?
Kuan, GL. Toy!
Hello and welcome to Celebrity Home. Anak ni Andi Eigenmann at Philmar Alipayo na si Lilo, aliw na aliw sa kanilang mga alagang manok. Hilig nila ng kanyang tatay na pakainin at bisitahin ang kanilang mga alaga. Kapansin-pansin din ang kagandahan talaga ni Lilo, lalo pa sa suot nitong dress. Isa si Lilo sa kinagigiliwang celebrity kids dahil sa pagiging masayahin nitong bata.
Di ko makadakop. Tell Zuma to catch them for you.
Where did you get that chicken?
Oh. Oh, to those ones who said na ano, ba't ko pinapakain ng hilaw yung manok ko, baka kakainin yung mga manok nyo. Zuma is here inside playing with him.
I wanna catch that orange one.
Hmm? Got it! Hala, pakitaan mo yung.
His eyes looks like Zuma's.
Yeah. Same color.
Yeah.
Zuma boy!
Really fast. You wanna go running?
Kiton. Ito na. Go down lagi. Ito na ho. Ito na. You can get here na. There you go. Toy!
Where did you get this chicken again?
Kuan. GL.
No, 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 no.
Wala, Zuma, labokon ka oh.